Magandang araw, mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon na pwedeng kunin ng Los Angeles Lakers sa darating na playoffs para pang stopper kay Nikola Jokic. Ever since sa Western Conference ng Finals last year, walang mahanap na alas ang Lakers kontra kay Nikola Jokic ng Denver Nuggets. Pero ang solution, nasa harap na nila mismo, ang pagbabalik ng dating legendary center o ang isa sa dalawang best available center sa free agency ngayon. Sa roster, walang masasabing kayang bumantay kay Joker kahit mismo si Anthony Davis, ang sagot ay maaaring nasa libreng ahensya. Available ngayon ang 6'10" ring defender na si Nerlens Noel, isa sa mga best big man defenders sa NBA, couple of years ago. Naging injury prone nga lang, pero ngayon, back on track na si Nerlens. Physical body, mahaba, athletic at versatile hanggang sa perimeter. Ibig sabihin kaya niya magbigay ng significant challenge kay Joker, defensively something na kulang sa roster ng LA ngayon, at offensively, perpekto para sa playmaking ni LeBron at D'Lo. Next available big is Derrick Favors. Ang nasa G League ngayon pero ang lapad ng frame nito kaya makipag-match up defensively sa mga mabibigat na sentro. Minsan na nga na nominee sa Defensive Team Award. Malaking defensive boost ang mabibigay ni Favors sa Lakers although offensively, medyo may concern sa kanya. Lastly, the best available defender ngayon para kay Nikola Jokic ay ang nag-contain sa kanya noong 2020 NBA Finals, na si Dwight Howard. Marami ng international stint si Howard recently including sa Strong Group PH, nakita naman natin yung naibigay niya sa ating pambansang kupunan na kaya pa nito maging decent role player at best sa NBA. With his athleticism, rebounding, and defense. Matagal na itong hiling ng mga Lakers fans at kapag nasa 5 position si Superman, mas may offensive and defensive freedom si Anthony Davis sa 4. Truth is, walang may kayang mag-lockdown o mag-completely stop kay Nikola Jokic ngayon. Siya ang pinakamahusay na manlalaro sa mundo ngayon para sa isang dahilan. Ang pinakamahusay na mga koponan ay maaaring gawin ay naglalaman sa kanya o limitahan ang kanyang produksyon na kung saan ay sa pamamagitan ng pisikal, hindi yung papetex-petex lang pero ang ibig kong sabihin ay yung extreme physicality mismo yung makikipagbalyahan sa ilalim at si Dwight Howard ang tanging may kakayahang gawin iyon, kaya kayo mga maka full court. Ano sa palagay niyo, dapat na bang kunin ng Lakers ang mga nasabing great defender? At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan niyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan niyo yung video, kung may time po kayo mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.